Kobe! Sali ka sa video. Magti-taste ako ng ano.
Ano yan?
Yung sabi ko, di ba? Yung magbababad daw ng kalamansi sa tubig. Tapos, magbabago daw yung lasa.
Ah?
Binabad ko na to kanina. Kanina pang umaga.
May asukal ba yan?
Oo.
Talaga?
Tapos, syempre, bago ka titikim ako muna.
Oo kaya yun.
Titingnan ko kung okay siya. Kung talagang tumamis siya, maglalasang grapes.
Totoo. Totoo kaya yun?
Ito, hihiwain ko, hiniwa ko na.
Walang di ako naniniwala.
Ano ka?
Parang posible yun.
Uy, ang tamis.
Talaga? Ano lasa ni?
Oo. Parang grapes. Ikaw gusto?
Welcome to my channel.
Ghie Alcantara.
Guys, magmumukbang kami. Meron akong mumukbang. Tapos, isasali ko yung anak ko. Meron ako rito kalamansi na binabad ko sa aking sa tubig. Hindi makita yung tubig. Hoy, Kobe! Halika na, video tayo. Kobe! Sali ka sa video. Magti-taste ako ng ano.
Ano yan?
Yung sabi ko, di ba? Yung magbababad daw ng kalamansi sa tubig. Tapos, magbabago daw yung lasa.
Ah?
Binabad ko na to kanina. Kanina pong umaga.
May asukal ba yan?
Oo.
Talaga?
Tapos, syempre, bago ka titikim ako muna.
Oo kaya yun.
Titingnan ko kung okay siya. Kung talagang tumamis siya, maglalasang grapes.
Totoo. Totoo kaya yun?
Ito, hihiwain ko, hiniwa ko na.
Walang di ako naniniwala.
Ano ka?
Parang posible yun.
Uy, ang tamis.
Talaga? Ano lasa ni?
Oo. Parang grapes. Ikaw, gusto mo? Teka. Ako muna ako maghihiwa. Baka mahiwa yung ano mo. Yung kamay mo. Tapos sabay tayo. Dito ka sa tabi ko. Tingnan mo. Ito sa'yo, ito sa akin.
Di napapalitan natin ng asin.
Oo, masarap daw. Sige nga, dito ka gaganma ah. 1, 2, 3.
May konting asin. Ano yun? Parang walang nagbago.
<laughs> Ano lasa?
Nagbago?
<laughs> Ano na ba ako asim na asim eh. Tinitiis ko lang. <laughs> It's a prank!
Ba, sabi naman.
<laughs> Ah, asim, tinitiis ko nga lang eh. <laughs> Para lang tumikim si Kobe. Kobe, it's a prank. <laughs> Patingin nga. Ah, hindi ba?
Grabe, parang hindi. Ang asim sobra.
<laughs> Tinitiis ko nga lang eh. Pero talagang maasim siya. <laughs>
Pero masarap.
Sobrang asim. Hindi na ba talaga matamis? <laughs> Naengganyo si Kobe. Na prank. It's a prank, Kobe. <laughs>
Ano yan pala ya?
Ano ba na? <laughs> Akala mo, talagang naniwala ka ba, Kobe?
Kala ko yung pala hindi. Nahulog.
<laughs> Pero kainin mo na rin yan. Pampaalis yan ng ubo. <laughs> Pampaalis ng ubo yan. Yung kalamansi. So, yun, na-prank natin si Kobe.
Pero parang natatanggal yung asim niya.
Siyempre, pag matagal mo nang kainin, matatanggal talaga. Pero hindi mo na-expect, akala mo matamis. Yung parang grapes. <laughs>